Ang lutong ng mga supporters nila magmura. Akala nila hindi makakasira sa mga kabataan yan, mga estudyante. Kaya ngayon yung mga tao, mga estudyante, mga kabataan, wala na mga respeto. No? Dahil sa mga nakikita nila sa mga TikTok, ganyan, mga TikTok, mga Facebook, nakikita nila na mga ano, mga bad influence yan sa mga ano, mga kabataan, yung magmumura. Dapat wala na yan. Once na magmura kayo sa TikTok, sa social media, i-block agad yan. Oh, TikTok, i-block na yan. Hindi dapat makikita sa mga ano yan, mga kabataan yan. I-block agad nyo, mga social media. Hindi ba kaya yan i-block? Dahil bayad? Hindi pwede yan. Unfair. Pantay-pantay tayo dito. Yung mga matitino na nagti-TikTok, matitino na nag-TikTok, nag-vlog ng matino. Oh, may warning pa nga. Di ba? Hindi dapat diyan, hindi dapat susundan, hindi dapat gayahin yung mga nagmumura dito sa TikTok. Kasi makikita na makikita yan sa mga kabataan. Sa mga estudyante pa lang, wala na mga respeto. Mga matitigas na yung mga ulo, mga estudyante, mga kabataan. Dahil sa inyo na makita yung mga video nyo nagmumura dito. Ayan. Mga solid BBM dyan. Solid tayo, BBM pa rin tayo. Support BBM. Ayan. Support BBM tayo. Dito lang. Magandang umaga sa inyo.